Direk Lauren, naging emosyonal na rin sa galit dahil nga tumayong pangalawang ama ito ni Kim Chiu. Ramdam ang sakit na nararamdaman. Noong mga nakaraang buwan, pumutok na ang issue na ito. Kasagsagan ng taping ng KimPau sa Cebu. Ramdam na malaki ang pinagdaraanan ng aktres. Dahil ang malapit na mga kaibigan nito na si Bela at tumatayong ama na si Direk Lauren ay napasugod sa Cebu para lang damayan. Siyempre si Direk ang palaging nakakaalam sa sitwasyon ng alaga. Isa siya sa kasama nito para mas umangat pa ang career. Nakita rin kung paano nagpagod sa trabaho. Kahit sino magiging emosyonal sa nangyayari. Samantala, nagbahagi naman ng pahayag ang mga supporters ayon sa kanila. Kaya pala sobrang hardworking ngayon ni Kim Chiu. Halos hindi nagpapahinga. Gawa ng malaking pera pala ang nawawala sa kanya. Walang konsensya iyan si Lakam. Dapat ngang maparusahan. Ayon pa sa isang komento. Si Kim na nga ang ninakawan pero parang siya pa ang may kasalanan. Hindi natin alam kung ilang beses siya nagpatawad. Kung magkano ba ang nakuha niya. Bago dumating sa point na kailangan idemanda na ang kapatid. Hindi porkit kapatid mo, itotolerate mo na lang ng itotolerate kasi hindi yan matututo kung paulit-ulit na lang hahayaan sa ganong gawain. Kung alam na noon pa man na nagsusugal ito, wa magsisi na si Lakam sa kanyang mga ginagawa. Kaawa-awa ang sinapit ng kanyang kapatid na paulit-ulit na niloloko. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento.